Yung mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ito ulit tayo, si Duka Matik, muling maghahanap. Ito, may nakita tayo dito ulit mga kamatik. Maliliit na klase pero napakaganda ng shell niya, maliit lang. Ayan siya mga kamatik. Tapos ang kagandahan nito mga kamatik, nakakita tayo uli ng puti pero maliit. Sa ngayon mga kamatik, puro yata maliliit ang nakikita natin. Dito naman mga kamatik, maghahanap tayo dito banda. Baka may makita tayo mga kamatik at ipakita sa inyo na kulay ng mga umang. Dito mga kamatik, baka makita na tayo. Yun, ano kaya ang bunga ito mga kamatik? Para siyang ano, ubas. Ang ganda niya. Ganda tignan mga kamatik. Dito banda mga kamatik. Ayun mga kamatik, meron tayong nakita. Medyo nasa ilalim siya. Ayan. Puti na naman siya mga kamatik. May puti na naman. Ito mga kamatik. Medyo basag lang yung kanyang shell. Pero may laman siya mga kamatik. Dito naman, maganda siya. Yung mga kamatik, kulay green. Napagkaputi. Ang kulay ng ano niya mga kamatik ay para siyang gray mga kamatik yung katawan. Yan mga kamatik, meron pang isa. Yan mga kamatik, bali tatlo yung nakita ko na nandito lang mga kamatik.
Ayan mga kamatik, tatlo lang yung nakita natin. Baka dito yung makakita pa tayo ng malaki. Ayun mga kamatik, mayroon na ako ulit nakita, malaki. Ito mga kamatik. Yun. Kulay green, saka isa mga kamatik, medyo maganda din yung kanyang shell mga kamatik, bilugan. Kukunin natin mga kamatik. Yun. Yun mga kamatik, bilugan yung kanyang shell. Siyempre kakaiba yan mga kamatik, kaya kinunan ko na mga kamatik. Yung mga kamatik, andito siya, bilugan. Nakita natin mga kamatik. Ito pa mga kamatik, ang dami pala nila dito. Ito mga kamatik, meron siya dito na marami. Hawi lang natin. May nakita tayo. Bilugan din. Ito mga kamatik, malalaki oh. Ayan. Saka, ayun. Ayan mga kamatik. Bilugan siya. Ayan dito. At malaki. Ayan. At meron pa mga kamatik, tayo nakita medyo kulay green naman siya mga kamatik. Di natin mapapansin kasi ang kulay niya green. Nawala. Ngayon mga kamatik, ay yung banda. Iikot lang tayo mga kamatik. Dami natin nakita ngayong araw mga kamatik. Naikot lang tayo dito. Nakita natin, kukunin natin. Ayan. Ito mga kamatik. Yung kanyang shell mga kamatik, medyo pagka-green na may puti. Kaya pagka pumunta to sa damuhan, hindi mo mapapansin dahil sa kanyang kulay.
Sa ngayon mga kamatik, meron pa dito na yun, naghuhukay sila mga kamatik. Ayan. Para magtago mga kamatik. Ayan. Ito siya. Ayan. Yun, laki. Mga kamatik, napakalaki yung umang. Ito, ganito kalaki mga kamatik, naninipit na to. Pagka ganito kalaki. Ayan, oh. Yun. Ang kanyang katawan pala mga kamatik, kulay green. Pagka lumabas. Ito mga kamatik, pagka nakagayan siya, ahipin mo lang mga kamatik, lalabas yan. Yan mga kamatik, papakita ko sa inyo. Yan. At meron pa sa ilalim mga kamatik, kunin natin. Ay, ito pala yung kanina. Ay, ito mga kamatik. Bali, dalawa pala ang green na nakita natin. At puti. Yan. Yung kanyang pinaghukayan mga kamatik, marami pala. Mga kamatik, nagtatago lang. Hinukay ko na lang. Ito pa mga kamatik, oh. Ayan. Nagtatago pala sila sa ilalim ng buhangin mga kamatik. At ito siya mga kamatik, medyo basag na siya yung kanyang shell, pero meron pa rin laman, maliit lang. Kasi pagka naglalakihan yan mga kamatik, maghahanap na sila ng shell nila. Pagka nasisikipan na sila doon sa kanilang shell. Yung mga kamatik. Yan. So ngayong araw mga kamatik, nakakita tayo marami pero wala tayong nakakitang unique na kulay at kakaibang shell.
Yo, mga kamatik, dahil sa marami tayong nakita ngayong araw, sa susunod naman mga kamatik, maghanap tayo yung kakaibang shell at unique at pati yung kanyang kulay. Yo, mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.